Hello, mga kabakyard! Welcome sa ating video for today. Update muna tayo sa ating mga heritage chicken, mga kabakyard. Ayan, o, nangingitlog na sila. Marami na akong itlog na nakukuha every day. Char, hindi naman marami, yung hindi lang kokonti sa limang itlog every day. Tuloy-tuloy na yung pasok ng biyaya, mga kabakyard. Kailangan lang talaga natin ng tiyaga at sipag sa pag-alaga ng ating mga alagang manok, mga kabakyard. Kung na-notice nyo, mga kabakyard, yung kanilang mga lupa, eh, merong mga labhang. Labhang yung tawag sa amin, pero iiwan ko na lang sa iba. Yung balat ng palay, yung balat ng bigas. Para yan iwas sa mabahong dumi ng ating mga alaga, mga kabakyard. So, ayan, mga kabakyard. Thanks for watching and see you sa ating next video, mga kabakyard. Bye-bye!